Binago ng K T M ang kanilang kilalang three ninety Duke sa buong mundo na may mas malaking makina, bagong disenyo at class leading features. Inihayag na ng K T M ang bagong anyo ng three ninety Duke para sa taong twenty twenty-four. Ang motorsiklo ay puno na ng mga upgrade at ang pinakamabigat dito ay ang pagtaas ng kapasidad ng makina mula nang ito'y unang ipakilala. Ang motorsiklo ay kumuha ng mas magandang disenyo na halos wala ng pagkakahawig sa dating anyo nito. Sa itaas, makakakuha ka ng bago at super Duke-like split headlight kasama ang mas malalaking L E D D R Ls sa paligid ng ilaw nito. Ito'y pinalilibutan ng malalaking fairing sa tangke na umaabot hanggang sa mga fork. Mayroon ding mga aerodynamics cutouts ang mga ito para sa dagdag na pansin sa detalye. Mas makapal ng dulo sa likod kaysa noon. Ang papuri dito ay para sa bagong subframe na nagbibigay daan din para sa isang updated split saddle na nasa thirty-two point two inches na ngayon. Dagdag pa rito, bumalik ang underbelly exhaust matapos ang pitong taon at pinalitan ang kasalukuyang side-mounted na unit. May minimalist five-spoke alloy wheels na nagpapaalala sa twenty twenty-three R C three ninety, dagdag din ang mga bagong salamin at mga fenders. Ang dalawang bagong kulay with punchy graphics sa Team Orange at Blue. Inangat pa ng K T M Duke three ninety twenty twenty-four ang kanilang teknolohiya sa bagong five inches screen unit kapareho ng eight ninety Adventure, kasama ang mga new sleek looking switchgear. Ang display ay nagbibigay sa iyo ng access sa lahat ng kinakailangang impormasyon tulad ng telephone control, turn-by-turn navigation, electronic rider aid, kasama dito ang dalawang ride mode, launch control at cornering A B S. Ang slipper clutch at traction control ay standard din. Mula pa nung ito inilunsad, ang three ninety Duke ay palaging may three hundred seventy-three c c single-cylinder engine. Ngunit nagbago ito para sa twenty twenty-four. You got the new three hundred ninety-nine c c single-cylinder powerful engine, may forty-four point two horsepower at twenty-eight point eight pound-feet. Mas mataas kaysa sa mga dating numero na forty-two point nine at twenty-seven point two. All energy transfer to the tire by six-speed manual transmission. Nabago na rin ang chassis ng three ninety Duke. Sa unahan ay may redesigned trellis, habang sa dulo ay all-new cast aluminum subframe. New swing arm, offset na monoshock, updated suspension and brakes na may compression at rebound adjustability.
Kasama din dito ang mas magaan na disc brakes na may size na three hundred twenty millimeter sa harap at two hundred forty millimeter sa likod. Malapit nang ilunsad ng K T M ang new Duke three ninety. For reference, ang lumang modelo ay nagkakahalaga ng humigit kumulang two hundred ninety thousand pesos. Ang Duke ay isa